Nilamon ng apoy ang isang palengke sa Caloocan City kaninang madaling araw. Mga negosyante, problemado kung paano makakabangon dahil naabo ang kanilang mga kabuhayan. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Audrey, nabulabog ang mga residente dito sa Caloocan City kaninang madaling araw dahil nilamon ng apoy ang isang palengke. Lugmok naman ang mga negosyante dahil literal na naabo ang kanilang mga negosyo. Nagsisigawan ang mga tao nang sumiklab ang sunog sa isang palengke sa Barangay 185 Caloocan City kagabi. Maya-maya pa'y isang pagsabog ang narinig mula sa nasusunog na lugar. Nagtulong-tulong pa ang mga residente para maapula ang sunog. Pero hindi umubra ang kanilang bayanihan dahil mabilis na kumalat ang apoy. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection,
17 units na stall made of light materials. Ang suspected na pinagmulan ng sunog dun sa parlor area. Opo. Pero under investigation pa po.
siniguro ng BFP na sapat ang kanilang truck at tubig para mapabilis ang pag-apula sa apoy.
Nanigurado lang kami na may supply ng tubig kasi nga mahina po ang tubig sa hydrant. Eh. Kailangan taasan namin alarma para may enough na supply ng tubig.
Problemado ngayon ang mga naabong negosyo kung paano makabangon sa kanilang pagkalugi.
So, ang laki naman naging perwisyo ng sunog sa amin. Kasi mawawalan kami ng ibang trabaho. Almost yun lang naman ang kabuhayan ng tao eh. Trabaho namin ganyan lang. Kaso mawawala pa sa amin. Kung ano man ang ano namin, may tuloy pa rin namin yung trabaho namin sa sarili namin. Hanggat kaya namin magtiis na kung anong gagawin namin, magagawa namin para sa aming mga kaibigan.
Tinatayang nasa kalahating milyong piso ang halaga ng pinsala ng insidente. Wala namang naitalang sugatan sa sunog na tumagal ng isa't kalahating oras. Audrey, bakas pa rin yung epekto ng sunog dito sa palengke na natupok ng apoy. Makikita dito yung mga bubong, gamit, appliances, pati yung mga paninda na natupok ng apoy. Makikita rin dito yung mga usok mula sa iba't ibang bahagi ng investigasyon ng Bureau of Fire Protection.
Maraming salamat, Bien Manalo.